Totoo pala ang balita na kapag nilagyan natin ng mais ang kalamay ay talaga namang hindi ka mauumay sa sarap na kakanin na ito. Tara, simulan na natin. Napakasarap with kape.
Ang una muna natin gagawin dito ay ang paggawa ng latek. So, 1 cup ng coconut cream or kakanggata, yung unang piga. So, hintayin lang natin ito na mag-separate yung oil at yung pinaka-curd nito. Halu-haluin lang natin ito para pantay-pantay pagkakaluto ng ating latek at make sure na tayo ay nasa medium-low heat na. At kapag naging ganito na yung kulay ng ating latek, medyo light brownish na, patayin na natin ang apoy at hayaan lang ito maluto sa mismong mantika kasi patuloy pa naman ito niluluto o yung cooking process nito. Para hindi masunog. Diba? Bago tayo gumawa ng ating mais kalamay, ay maglalagay muna ako dito ng ating coconut oil, yung pinaglutuan natin kanina ng latek. Konti lang, spread lang natin. Next, meron tayo ditong glutinous rice flour. Ay, alog-alugin ko lang muna ito para mag-loose. 2 cups. Konting asin. So, magmi-medium low heat lang muna tayo. 2 1/2 cup ng coconut milk. Kalahati lang muna ilalagay natin. At yung the rest. So, nasa medium low heat lang ako ha, para hindi tayo mataranta. Ilalagay ko na rito yung ating kalahating lata ng cream styled corn. 1 and cup ng white sugar. So, depende rin sa inyo kung gaano katamis ang gusto niyo dito sa ating kalamay. Again po, ako ay nasa medium low heat lang para hindi ako matarantang kakahalo-halo. Kasi kapag yan, nabigla natin yung apoy, ay madali itong magsosolidify at magmumuo-muo na yung ating mixture. Kapag gaganyan na at malapit na mag-smooth o yung ibang part ay nag-i-smooth na, ilagay na natin dito yung ating isang latang kernel corn.
Ating coconut oil. At spread lang natin. Ito ay para lang mapadali yung paglalapat natin dito sa ating bilao. O, diba? Kung ito ay ibebenta ninyo, mas maganda kung gagamit kayo ng guantes. Pero kung sa bahay lang naman na katulad ko, basta't malinis lang ang inyong kamay, ay okay na. Ilagay na natin dito yung ating latek. Spread lang natin gamit ang malinis <laughs> na kamay. Naghugas na ako. Ganda na latik natin, pinong-pino.
And now is done our kalamay mais. Aba, syempre, bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mami Shirley, anong flavor ng ating kalamay ang ginawa natin ngayon sa ating napakasarap na kakaning pamerienda? Syempre, ang inyong sagot sa comment box section. Aba, syempre guys, kung nga pala meron kayong request na kakanin na gustong-gusto niyo makita dito sa Ang Sarap Grabe, pakicomment naman sa comment box section para naman makita ninyo.
Tara na guys, kain po tayo ng ating napakasarap na kalamay mais. Kain po tayo. Ako, napakalagkit. Mas masarap siguro ito kung napalamig na natin ito sa ref ng bahagya. Sarap. Sa mahihilig sa mais, ito ang panghimagas kakanin na tamang-tama para sa inyo. So, ayan po guys, maraming maraming pasalamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!